Hello guys, kamusta po kayo? Sana okay naman po kayo sa mga pagkain ginagawa. Ngayon, uh, turo sa inyo kung paano matanggal ng legit itong nagbabarang lababo. Pwede natin siyang matanggal sa dishwashing na may mainit na tubig. Uh, lalagyan natin siya ng dishwashing dito, tapos uh, tapos hayaan natin ipakulo tayo ng tubig, tapos isalin natin. Magde-drain yun pansamantala, pero hindi, hindi yun talagang ang total solution. Pwede rin lagyan natin ng halimbawa uh, uh, baking soda saka vinegar, tapos ilagay lang natin sa sink sa loob, tapos lagyan natin ng suka, tapos hayaan natin siyang ma maano yung suka, masipsipin yung drains, tapos uh, lagyan natin yung mainit na tubig, uh, buhusan natin. Pero yun ay pansamantalang solusyon lamang. Kaya ituturo sa inyo kung paano yung talagang tamang solusyon na pangmatagalan na hindi na siya magbabara. Tara, let's go. Pero bago natin simulan ang tutorial, hindi ka pala subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update niyo ginagawa ko. So yun na nga guys, uh, ang talagang legit na para wala nang wala nang magwala sa drainage natin, sa mga lababo, eh, kailangan natin siyang tanggalin dito sa hose. Ngayon kasi ang modern na ano na hose ng ano plastic na siya, tapos tuloy dun sa drainage system. Ngayon aalisin natin to para ito ang lilinis natin. Dito nagsisimula yung ating uh, pagbabara ng drainage. Bale, tatanggalin natin to. Tara, simulan natin. So ayun nga guys, kailangan natin tanggalin dito siya para tanggal natin yung totoong bara na permanente na siyang yung mga bara ay hindi na pasamantalang bukas maano naman siya, magbabara naman. Kasi may mga naiwang ano dyan. Ayun na guys, oh. Ayan, kaya nagbabara siya, ayan oh. Mga latak-latak na pinaghugasan. Eh, dapat linisin natin, tanggal natin. At yung mga dumi dito, linisin din natin siya.
So yun lang nga guys, yan. Sobrang dumi niya. Kaya tanggal natin yan, linis natin lahat. So yun nga guys, yan, linis natin siya mabuti yung hose. Tanggal natin yung mga bara-bara. Saka natin ibalik. So yun nga guys, yun yung pinagtanggal natin ng ano. Linisin natin din siya dahil para yung totally matanggal yung mga pinagmumula ng bara. Tara, linisin muna natin. So yun nga guys, uh, nalinis na natin itong mga yung mga pinagmumulan ng bara. Tapos ibalik na, ibalik na natin siya. So yun nga guys, uh, nilinisin natin siya yung hose. Uh, ito, ilagay, ito yung hose. Uh, linis, idikit na natin siya tapos mamaya testing natin kung okay na siya. So yun nga guys, uh, binalik na natin yung mga lalagyanan niya. Mamaya subukan natin kung okay na yung daloy ng tubig at wala ng bara. So yun nga guys, uh, nalinis na natin yun, natanggalan natin yung mga dumi dun sa loob ng hose at sa ilalim nitong ito, sa ilalim nito, uh, marami siyang dumi, uh, linisan natin siya. Uh, talagang gusto niyo yung total na magandang daloy ng pag-agos ng tubig, eh, kailangan tagal natin yung mga, hindi basta-basta natatanggal yung mga, mga buhok, yung mga mga buha-buhangin o kaya yung mga hindi lamang yung mga parang ma-oily. Meron din kasi minsan yung mga yung bigas na nasama dito sa ano, hindi basta-basta natanggal. Kaya dapat agad ang para maging uh, totally luminis yung drainage ng ating lababo, eh dapat tanggalin natin yung dumi talaga na hindi naluluso ng mga panlinis sa dishwashing, baking soda o yung sosa na binibili. Kailangan tagal, tanggalin natin yung loob, linis natin yung hose saka yung sa ilalim. Ayan na. Ngayon, subukan naman natin buksan yung gripo kung talagang hindi na siya nag-overflow. Dahil nilinis natin siya ng buong buo sa loob. Kasi dapat talaga, um, linis natin yung, hindi lamang yung mga sebo-sebo na doon sa ilalim. Kailangan talaga totally, uh, maaari linis natin ng gusto para magtuloy-tuloy yung daloy ng tubig. Ang talagang gusto natin na totally na linis. Saka ilalagay natin itong strainer. Huwag natin pababayaan na uh, yung strainer ay nakatanggal kasi maaaring pumasok yan yung mga buhok, yung mga bagay na hindi siya nalulusaw basta-basta. Yan. Ay, ngayon, buksan natin yung gripo. Ayan o. Tuloy-tuloy na yung daloy ng tubig niya. Hindi siya yung nag-overflow na kahit na napakalakas ng tubig. Hmm. Ngayon, patayin muna natin yung gripo. Hmm, bilis lang oh. So, hanggang dito na lamang. Bye-bye. Good vibes only. God bless all. Peace out. Share my next video people. Bye-bye. Sana nakatulong po yung konting tutorial ko paano mawala yung bara ng lababo. Bye-bye. Peace out.